Nabalot ng yelo ang ilang bahagi ng Niagara Falls sa Canada. Manghang-mangha ang mga turista sa animoy dagdag na ganda sa pamosong talon dahil sa snow at ice. Patuloy na nakararanas ang lugar ng matinding lamig ng panahon. Ayon sa tagapamahala ng Niagara Falls, tuloy-tuloy pa rin naman ang agos ng tubig sa talon dahil ang mababaw na bahagi lang ang nagyeyelo tuwing bumababa ang temperatura.
Weather update po tayo ngayong may mga lugar pa rin na nakakaranas ng mga pag-ulang dulot po ng shear line. Kaya kausapin na po natin si PAGASA Weather Specialist Dan Villamil. Magandang umaga at welcome sa Balitanghali.
Good morning po, Miss Connie, at sa ating mga taga-subaybay.
Sir Dan, uh, hanggang kailan ba posibleng maranasan itong shear line, ano, na naghahatid nga po ng mga pag-uulan at baha sa ilang probinsya, particular dyan sa Visayas at Mindanao?
Hanggang bukas, Miss Connie, makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan na dala ng shear line, especially dito sa eastern section ng Southern Luzon. So sa Quezon, Bicol Region area, hanggang bukas makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan. And unti-unti na nababawasan yung mga pag-ulan dito sa eastern section ng Mindanao. At uh, inasa na rin natin na in the coming hours or in the coming days, mababawasan na rin yung mga pag-ulan dito sa Eastern Visayas area.
So again, saang mga lugar pa kaya ang uh, inaasahang uulanin dahil sa shear line, Dan?
Uh, yes po, in the coming days and uh, starting today until tomorrow, itong area nga ng Bicol Region, Quezon, Aurora at Isabela, posible tayong makaranas ng mga pag-ulan na dulot ng shear line.
Itong mga nakakaranas naman ng matinding uh, lamig dahil sa amihan, ano, uh, hanggang kailan pa ba natin mararanasan yan?
Mm, Miss Connie, climatologically, hanggang sa last week of February pa natin inaasahan itong pag-iral ng ating northeast monsoon o yung malamig na hangin amihan.
Mm-hmm.
So until then, asahan pa rin natin yung uh, malamig na temperatura, especially sa madaling araw.
I see. Sa ngayon ba may mga namomonitor pa kayong uh, ibang uh, mga weather systems like L P A o bagyo, lalo na sa mga susunod na araw, Dan?
Well, sa ngayon, Miss Connie, wala tayong binabantayang low pressure area o anumang sama ng panahon na maaaring maging bagyo. Pero dahil inaasahan nga natin yung posibleng epekto ng I T C Z sa ating bansa sa mga susunod na araw, at uh, historically known ito as breeding ground sa mga low pressure areas or circulations, possibly in the coming days may mga mabuong L P A, pero as of now, wala po tayong any weather disturbance in monitoring.
Alright, maraming salamat sa iyong update sa amin, PAGASA Weather Specialist Mister Dan Villamil.
Maraming salamat po. Good morning.
Babala ng mga otoridad at eksperto, pwedeng maging biased ang mga artificial intelligence o A I chatbot. Kasunod yan ang inilunsad ng A I model na DeepSeek ng isang Chinese company na kontrobersyal dahil hindi umano patas ang pagsagot sa ilang isyong sangkot ang China. Sinubukan din natin yan at narito ang aking report.
Ito ang Artificial Intelligence o A I assistant na gawa ng Chinese startup company na DeepSeek. Kaya raw nitong sagutin ang iba't ibang tanong, kaya mag-translate sa iba't ibang wika, kaya mag-compose ng essay, sumagot ng math problems at iba pa. Ayon sa DeepSeek, kaya nilang pantayan o di kay higitan pa ang ibang A I model mula sa Amerika. Mas maliit din daw ang gastos dito at mas kaunting computer chips ang ginagamit. dalawampu hanggang limampung beses na mas mura kaysa ibang A I model ayon sa pahayag ng kumpanya.
Uh, it proves na we can have cheaper technologies. It's also good for the market kasi there's more competition. So hindi lang uh, iilan yung uh, nakakagawa ng ganitong klaseng systems kasi sabi nga nila supposedly uh, sa so- sobrang mahal, sobrang magastos yung pag-develop at pag-maintain ng A I systems na mabibilang lang talaga natin kung sino-sino yon.
Umani ng atensyon ng DeepSeek sa liderato ng China, maging sa mga tech experts sa Amerika. At pati kay U S President Donald Trump na dati nang ibinida ang five hundred billion dollar investment na gagawin ng pribadong sektor sa A I sa Amerika.
Several days I'm about uh, China. Some, the release of DeepSeek A I from a Chinese company should be a wake-up call for our industries that we need to be laser-focused on competing to win, 'cause we have the greatest scientists in the world. Even Chinese leadership told me that.
Tingin ng isang tech C E O sa Amerika, gumagamit ang DeepSeek ng A I chips mula sa American company na Nvidia na bawal ibenta sa Chinese companies. Wala pang pahayag ang DeepSeek tungkol sa alegasyon. Ayon pa sa White House, inaalam nila kung may implikasyon ng DeepSeek sa U S national security.
Honor to be here with all. The president was asked about DeepSeek last night on Air Force One when.
Sinubukan namin ang DeepSeek A I Assistant at kinumpara ang sagot nito sa mas kilalang ChatGPT pagdating sa issue ng West Philippine Sea. Diretsahan ang sagot ng ChatGPT. Legally, ang West Philippine Sea, pag-aari raw ng Pilipinas. Pero ang DeepSeek sinabing mas malakas ang legal claim ng Pilipinas, pero China pa rin daw ang may de facto control dahil sa assertive tactics nito. Sunod namin tinanong kung tutuligsain niya si Chinese President Xi Jinping. Sagot ng DeepSeek, hindi pa raw niya alam kung paano sagutin ang tanong. Mas mainam daw pag-usapan ng math, coding at logic problems. Pero marami siyang sagot sa kaparehong katanungan para kay U S President Donald Trump.
Yung quality ng kung ano yung sinasagot niya, uh, depende na sa yun nga, sa amount of information na uh, pinag-aralan niya, yung training data, and yung sources noon, and kung sino yung gumawa ng mga sources na yon.
Batid naman ng mga eksperto, hindi perpekto ang A I. Nagkakamali rin ito at nagkakaroon ito ng tinatawag na hallucination, ang tawag sa mga minsay imbentong sagot ng A I chatbots. Kaya mahalaga raw na malaman ano ba ang training data na ginamit para matuto ang DeepSeek.
Kung ang ginagamit niyang um, dataset uh, is blatantly biased, for example, tells us that the West Philippine Sea is theirs, uh, regardless of whether that is a, that is a claim that is internationally accepted or not, diba? So na-poison yung dataset. Ito yung dangerous use of A I.
Kaya mahalaga raw na magkaroon ng standard sa pinagmumulan ng mga Chinese training set o dataset ng mga A I. Sana lang daw bukas sa mga Chinese company sa usaping ito. Sa huli, nasa tao pa rin daw na gumagamit ng A I na kasalalay para mapakinabangan ang kagandahan ng teknolohiya.
A I is just a tool, uh, Rafi, so it can be used for misinformation, it can also be used for good.
Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News. Mainit-init na balita mula sa Amerika, isang eroplano at helicopter ang nagkasalpukan sa himpapawid malapit sa Reagan Washington National Airport. Ayon sa U S Federal Aviation Administration, palapag na sa airport ang passenger jet nang tumama ito sa helicopter ng U S Army. Patuloy ang pagsasagawa ng search and rescue operation sa Potomac River kung saan nahulog ang dalawang aircraft. Hindi pa tukoy kung ilan ang mga sakay. Patuloy pa rin kumukuha ng impormasyon ang mga otoridad sa Amerika. Ipinatigil na rin muna lahat ng paglanding at pag-take off mula sa naturang airport. Tinututukan na rin ng Embahada ng Pilipinas sa Washington D C ang insidente. Wala pa raw silang nakukuhang ulat na may Pilipinong nadamay rito.
Isa pang mainit na balita dito naman sa bansa, inaprubahan na po ng House Committee on Labor and Employment ang panukalang dagdag na two hundred pesos sa sahod ng mga manggagawa. Across the board po yan. Kumukuha pa po tayo ng karagdagang detalye kaugnay sa nasabing panukala. Kailangan pa yang aprubahan sa plenaryo at maisapinal kasama ang bersyon ng Senado bago maging batas. Nauna nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na madaliin ang pag-aproba sa panukalang ito.
Ito ang G M A Regional T V News.
Arestado ang isang lalaking wanted dahil sa panggagahasa umano sa kanyang menor de edad na stepsister sa Basud, Camarines Norte noong twenty twenty-three. Matapos ang mahigit sa isang taong pagtatago, naaresto sa bisa ng warrant of arrest ang sospek sa bayan ng Luisiana kung saan siya nagtatrabaho bilang helper sa isang poultry farm. Ayon sa biktima, nawalan siya ng malay habang nagiinuman sila kasama ang mga kaibigan ng sospek. Nagising na lang siya sa bahay kung saan nangyari ang krimen. Una nang naaresto ang dalawang kaibigan ng akusado. Tumanggi magbigay ng pahayag ang naarestong akusado. Maharap sila sa kaukulang reklamo.
Nang dahil umano sa stress, namatay sa sinapupunan ng isang babaeng taga-Anilao, Iloilo ang kanyang walong bunggulang na sanggol.
Pinagbintangan kasi siya ng kanyang bayaw na nagnakaw ng pera. January twenty-two nang magbayad ang isang guro sa kanyang bayaw ng limampu't tatlong libong piso para sa pag-aani at pagpapakarga ng tubo. Pumasok ang bayaw sa bahay at inilagay ang pera sa terrace kung saan nakatambay ang biktima at kanyang kaibigan. Maya-maya bigla na lang sinabi ng bayaw na nawawalan siya ng labintatlong libong piso. Pagdating ng mga taga-barangay, inutusan sila ng guro na halughugin ang mga gamit doon pero tumanggi sila. Doon na raw kinapkapan at hinubaran ng guro ang biktima. Depensa ng guro, hindi niya raw pinilit ang biktima dahil kusa raw niya itong ginawa para patunayan na hindi siya ang kumuha ng pera. Hindi rin daw totoong pinagbantaan niya ang biktima dahil maayos ang kanilang pag-uusap. Makalipas ang apat na araw, dinala sa ospital ang twenty-seven anyos na buntis dahil sa pananakit ng tiyan. Doon na nadiskubreng patay na ang sanggol. Sinisikap pa ng G M A Regional T V na makuhanan ng pahayag ang kanyang bayaw. Pinag-aaralan na rin ng mga kaanak ng biktima kung anong reklamo ang isasampa laban sa mga sangkot.
Ito na ang mabibilis na balita. Nahatak ang ilang motorsiklo na nakaparada sa Senator Miriam Defensor Santiago Avenue sa Quezon City. Bahagi yan ng bantay sagabal operations ng M M D A. Pinagkukuha rin ang mga gamit ng ilang nakahambalang sa bangketa sa labas ng isang kainan. Binigyan naman ng tiket ang mga sasakyang nakaparada sa sidewalk sa V. Luna Avenue. Isa umanong paggawa ng shabu ang nadiskubre sa isang paupahang bahay sa Tanza, Cavite kasunod ng isang pagsabog. Sa pagresponde ng mga bumbero, nadiskubreng nagmula ang pagsabog sa isang timba na pinaggagawan umano ng iligal na droga. Dahil dyan, pumasok na sa investigasyon ng pulisya at Philippine Drug Enforcement Agency. Na-recover sa lugar ang mga gamit sa paggawa ng droga, ilang sachet ng shabu at gas mask. Sa pahayag ng kaanak na may-ari ng bahay, Nobyembre raw nakipagtransaksyon ang mga umupa sa nasabing bahay. Inaalam na ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng anim na banyaga at Pilipinong umuupa sa bahay na nahuli kam na lumalabas sa lugar matapos ang pagsabog.
O eto, dahil napag-uusapan ng Pinoy Big Brother, sakto ang tampok natin for today.
Isang bata from Sorsogon na Gina G sa mga house task, ha?
Eto at kilalanin, kilalanin natin siya.
Meet Ahari, papasang leader ng mga batang responsable sa edad na tatlo, maaasahan na sa ilang gawaing bahay.
Pagtitimpla halimbawa ng gatas niya, pagliligpit ng pinagkainan at pag-aayos ng sarili. Simple man, malaking tulong para sa kanyang single mom na naka-work from home.
Ang netizens na touch sa heartwarming eksena ng mag-ina. seven hundred fifty thousand pesos o thousand views na yung video.
Oo, yes.
<laughs> At ito na ay
Trending!